Ayan natin mga kaibigan, oh, naghingi ng gulay. Ito yung mga, siyempre,
Mga tropang moves.
mga mga tropang ano to eh, mga tropang gala to mga kabay. <laughs>
Kanya-kanya ng
Mga tropang gala yan. Ano? Dito. Ayan.
kanyang gapang.
Naglinis kasi ako kanina mga kabay, kaya ayan oh, nandito yung humingi. Binigyan natin ng kangkong. Kapal kasi nag ikaw kangkong ka rito.
Kangkong.
Oh, dami dito. Bibili ka pa sa palengke niyan ang ano niyan. Ito klaro malinis to.
Sa, sa, sa palengke, kampo ng tani.
Oh. Oh, ayan oh. Di ba kangkong ko yung ano? Yan mga kabay.
Salamat kay tropang gala. Sa pagulay niya.
Oh, dami niyan, siyempre. Hindi ko na kaya ubusin yan eh. Eh, may saluyot pa ako rito. Dito pa saluyot oh.
Halo-halo na po gulay driver gala dito.
Oh, saluyot oh. May mga saluyot tayo rito. Kung sino yung mahilig maggulay ng saluyot, ayan oh. Mayroon dyan.
Saluyot ba?
Saluyot yan. Oh. Tinanim ko yan. Ayan. Good morning mga kabay. So naglinis tayo sa ating mini farm mga kabay. Update tayo ngayon. Ayan oh. So nilinis ko doon banda ganina. Pinutol ko na yung mga kamuting kahoy mga kabay. Alright, tapos ayan. Mayroon tayo dito mga okra maliliit no. So harvestin na natin yan mga kabay. Ayan. Ay, matigas. Ayan, naputol pa. <laughs> Yun mga kabay. So ayan oh. Daming mga okra nagkakahinugan lang. Busy tayo mga kabay kasi busy tayo sa pag-aangkas. Pawis na pawis talaga ako mga kabay oh. Alright. Tapos dito, busy ako mga kabay sa pag-aangkas kaya ayan, look mga kabay yung ating patula namu, namumulaklak na rin. Pero yung bunga oh, nasira mga kabay. So may isa doon, palalakihin natin. Ngayon mga kabay oh. Nagkakahinugan lang yung ating mga okra mga kabay oh. Hindi natin na puntahan dito. Mga dalawang linggo ko na to hindi nabisita yung aking mga pananim dito. Ayan, so naglinis tayo. Kuha tayo ng mga okra nagkakahinog lang, na, nagulang lang mga kabay. Hindi natin na hindi natin napakinabangan. Sayang. Ito pa oh.
Oh, mga okra natin. Ayan. Ah, eh, gulang na, hindi pwede. <laughs> Tapos, ayan oh. Haharbisin natin kahit maliit pa mga kabay. Kasi baka mga ilang araw na naman ako hindi makapag linis dito. Ayan oh. Nagkakahinugan lang yung ating okra. Ayan. Mahal pa naman yung okra ngayon mga kabay. Tapos mga kabay, yung ating mga alugbati. Ayan oh. Ayan oh. Yan, mga alugbati natin dyan. Alugbati. Ayan yung ating ano, yung ating saluyot. Ayan oh, dami. Tapos, siyempre mga kabay. Hmm. Tapos dito mga kabay, oh, yung okra natin oh. Ayan oh. Yan. Gulang na rin to. Hindi na rin natin to mapakinabangan. Ah, pinakapaborito ko mga gulay rito mga kabay kasi tuwang-tuwa ako. Ayan oh. Yan. Yung ating kangkong mga kabay, green na green. Ayan oh. So palawak ng palawak yung ating kangkong. Uh, lagyan natin ng abono yan. Alright, so yan. Ah, papawis tayo mga kabay. Nagpapawis si driver gala. Tapos yung ating malunggay naman oh. Yan. So mga pinutol natin yung ibang malunggay. Yung mga saluyot mga kabay. Ayan oh. Yan mga saluyot na. Oh yan, di ba? Ang dami talaga akong mga pananim dito. Ang dami na rin ako mga kaibigan na binibigyan ng mga gulay rito mga kabay. Tapos, ayan. Ayan, pinutol ko mga kabay. Nilinis ko na rin to. Ngayon lang. Hindi ko na kuha ng video yung habang naglilinis tayo kasi ako lang mag-isa. Tapos yung mga gabi natin, yan oh. Ang tataba na mga kabay. Yan. Oh, di ba? Ang linis. Grabe. So, ayan. Pero nawala yung ating mga kamuting makakapal mga kabay. Ayan oh. So, kunti na lang yung mga kamuti natin. Tapos, dito yung mga alugbati pa rin natin mga kabay. Siyempre mga kabay, papakita ko sa inyo yung dahon ng sili. Yan. Yung sili mga kabay. Kasi napagkamahal ang sili ngayon. Napagkamahal yung sili ngayon sa palengke pag uh, nagtula ka ng is, ah, manok. Kaya, yun. Malunggay natin yung mga pinutol ko nung nakaraan. Ayan o. Ang tataba, di ba? Yan. So, makuha tayo ng malunggay mga kabay. Kasi, balak ko mamayang mag magluto ng magmunggo ako mamaya ba, mga kabay. So, kuha tayo ng malunggay. Ayan.
Malunggay. Dito, pati ng malunggay dito mga kabay. Para, ayan. Ang dami. Tapos, tapos kuha tayo ng alugbati mga kabay. Ayan. Mm-hmm. Alugbati. Para mamaya. Masipag kasi tayo mananim mga kabay, kaya mayroon tayo mga inaani. Ayan o. Yan. Sipag lang kailangan. Oh, oh, oh. Yun mga kabay, oh. Yan oh. Oh, di ba? Oh. Tapos dito siyempre. Yan oh. Dami mga alugbati mga kabay. So mayroon mga nanghihingi din dito mga kabay ng mga gulay ko. Pero pasensya na yung mga nanghingi ng iba nung nakaraan. Hindi ko na bigyan gawa ng napagka-busy ako mga kabay. Da, laging nadadala yung susi doon sa kotse. Ayan. Alright. So, yan. So, pwede na to mamaya. Sub na yung hapunan ni Driver Gala. Ayan. May okra na rin tayo. <laughs> Ayan. Dagdagan natin yung malunggay mga kabay. Dagdagan natin. Ayan. Bahala sila doon. Hindi pa ako nakapaglinis ng kotse. Yan. Ay, shout out sa mga ano, sa mga kaibigan ko. Ayan. Tapos dito mga kabay, oh. Mayroon pa rin dito. So, hindi masyado mga kabay yung ating mga gulay. Ayan, alugbati natin.
Yan. Okay. So yan. Nalinis na natin to ngayon. Pawis na pawis ako. So mga ilang araw naman natin to mapupuntahan mga kabay. Alright. So yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Pasensya na kayo, hindi ako na masyadong nakapag-upload sa ating vid, sa ating YouTube channel mga kabay kasi busy tayo sa angkas ngayon. Kailangan natin kumita ng extra money kasi sa mahal ng bilihin. Ayan mga kabay, maraming salamat. Bye bye!